Senyales Balitang Q. Saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bandila ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala. Balitang Q. Senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bandila ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala.
Nandito po tayo sa Philippine School of Doha kung saan nagaganap ang Shoot for a Cause, ang Cancer Awareness Photoshoot.
Ang Shoot for a Cause na ito ay nabuo ng dahil sa naging inspirasyon ng ating mga kababayan. Ang isang kababayan din nating pumanaw na nagngangalang si Ginang Leonora Enriquez or mas kilala sa pangalang Aron. So si Ginang Enriquez ay isang nurse sa Hamad uh, Medical Center at siya ay pumanaw noong ikalima ng Hulyo uh, sa oras ng alauna kuwarenta y singko ng hapon. Na siya ay pumanaw ng dahil sa sakit na breast cancer. Oo.
Si Ginang Leonora ay um, isang solong ina na nagtaguyod ng tatlong anak na nagngangalang sina Marco, Marian at Lester, kung saan nag-aaral din dito sa Philippine School of Doha, saan ginanap ang event na ito para sa kanilang ina.
Gaya ng binanggit mo din, si Lester ay isa sa mga anak ni uh, Ginang Aron. Uh, si Lester ay kakagraduate lamang dito sa Philippine School of Doha uh, noong uh, nakaraang Marso. So, yun.
Yeah, at balita ko rin na ang event na ito ay ginanap para sa mga naulila, lalo na sa mga murang edad lamang na anak ni Sister um, Leonora, dahil um, napakahirap, napakahirap mawala ng isang ilaw na tahanan kung siya, siya, siya mismo ang nagtataguyod para sa kanilang mga anak, sa kanyang mga anak.
Uh, isa pa doon, si Ginang Aron ay hindi lamang isang ilaw ng tahanan, uh, siya rin ang nagsilbing uh, haligi ng tahanan ng kanyang, tat ng kanyang tatlong mga anak.
Para
So siya ang nag-iisang sumusuporta sa tatlong niyang mga anak. Kaya siguro tin naging uh, mas insp- uh, ins- uh, naging mas inspirasyon ng ating mga kababayan na tulungan si uh, Ginang Leonora nang dahil siya lang ang nag-iisang tumaguyod sa kanyang tatlong anak.
Ginang, yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So si Ginang Leonora ay uh, naglingkod sa Hamad Medical Center ng mahigit isang dekada.
Oo, oo. At uh, makikita natin, ang event na ito ay pinamumunuan ng mga litratista at mga, mga modelong voluntaryong, voluntaryong sumali dito para kay Sister Leonora.
Kasama po natin ngayon ang isa sa voluntaryong modelo sa Shoot for a Cause Cancer Aware- Awareness Photoshoot. Um, Arian Jane.
Ariane Jane.
So, ano po pangalan ulit nila?
A Ariane Jane.
Arian Jane Ramirez. Ah, bakit po kayo pumayag na maging isang isa sa mga volunteer na modelo sa event na ito?
I would like to support na yung namatayan na ch- channel ni Sir Jude.
Mm. So, paano po nila kayo inimbita? Uh, in-encourage?
Uh, from, yes, he texted me about it on Facebook.
On Facebook?
Yes, I saw it on Facebook.
Ah, so sa Facebook niyo po kayo inimbita at puma- hindi po kayo nag-alinlangan?
Inimbita, yes. No, no. I would like, I was happy to support this event and be a part of this event along with other models.
Ah, matagal na po ba kayong modelo?
Yes, about
Mga ilang taon na po?
hindi, mga last year lang. seventeen pa lang ako kakastart.
Ah, seventeen ka pa lang.
Yes, yes. But,
Ah, ah, so sa ah, sa career ng sa nabuong career ng iyong pagiging modelo, first time po ba ito na naging volunteer kayo sa Shoot for a Cause?
yes, sa event. Yes, for Shoot for a Cause.
So first time na nag-volunteer kayo, so ano po ang feeling na um,
It's overwhelming. Ang nakaka-excite, ang daming photographers.
mm
Tas ano to, pangdagdag sa um, pagmo-modeling ko. I want to practice more, improve my modeling.
So nag-aaral ka pa lang dito din sa Philippine School of Doha?
Yes, yes. No, no, no. I'm in British.
Andito po ako ngayon, kasama ko po ulit ang isa pa sa mga modelo na voluntaryong ah, ah, nag-participate dito sa event na ito, sa Shoot for a Cause Cancer Awareness Photoshoot. So kasama ko po ngayon si Hazel De Los Santos. Um, Miss Hazel, bakit po ka ninyo naisipang dumalo, ah, magvoluntaryo sa event na ito?
Um, first of all po, gusto ko pong makatulong.
Mhm.
Siyempre, kasi sa part ko po, ma- naging clo- schoolmate ko po yung mother po nung, nung anak po.
Mga anak.
So, I want to help po para po sa kanya. And ah, gusto ko pong, gusto ko pong mabigay po yung, yung part ko po para, para sa kanya, makatulong sa kanya.
Makatulong sa kanila. Oo. So, personal niyo po bang kilala yung mga anak ng na pumanaw na si Ginang Leonora?
Um, actually po, hindi ko po kilala, pero po, alam ko po school nag-aral po dito.
Oo. Nag-aaral sila sa P S D. Ilang taon na po kayo?
Um, fifteen po. I'm graduating.
fifteen. Ah, graduating ka. So, ah, ilang taon ka na nagmomodelo?
Um, baguhan lang din po ako.
So, first time mo ding nagvoluntaryo sa Shoot for a Cause?
Um, hindi po, pangalawang beses na.
Pangalawang beses na. So, maraming salamat sa oras.
You're welcome.
Ah, opo. Ito po si Fritzie para sa Balitang Q.
Such as Nikonista Qatar, Nikon Rebel Shooters and Friends, Team Creations and Concepts, Shoot for a Cause for our sister Leonora. Help us to reach our target goal today. Our sympathy by for her children and family.
Kasama ko po ngayon ang isa pang modelo na si Miss Misty de, Lo- ah, de Guzman.
May I please ask everyone to please be silent and pray with me as we honor the reason for this noble cause.
Miss Misty de Guzman, first time niyo po bang mag-participate sa isang Shoot for a Cause? Oo. First time. First time mo. Ilang taon na po kayong naging modelo?
Again, I need your full cooperation, your attention,
Um, medyo matagal-tagal na since I was nine years old.
Since you were nine years
please, to
Yeah.
old. So, ilang taon na po kayo kung yung mamarapatin?
please be silent and let's start the prayer.
twenty-four. twenty-four years old ka na. So, ah, paano po nila kayo inimbita?
Ah,
Para sa
Alright, so upon registration, we're all aware that one must be provided a sticker.
in-invite nila ako through Facebook and then also in-invite nila ako personal. Si June, yung organizer ng event.
So you are on your respective groups already.
Ah, so, hindi po kayo nag-alinlangan na sumali?
Of course not. Kasi syempre may magandang pupuntahan yung event na to eh.
So guys, there will be three marshals who will assist in each studios.
Ano po ang masasabi ninyo sa sa ngayon, sa sa event na ito?
I want all the marshals to be present
Ano pong inyong masasabi? Or
Wow!
now.
wow, yun lang.
Where are the marshals for each studios?
Talagang yun lang, wow. Kasi sobrang ang daming sumusuporta. Alam mo yun, kapwa natin Pilipino yung sinusuportahan natin.
Mm-mm.
Kaya sobrang masaya.
Masaya. Okay, maraming salamat po sa oras na ito.
Welcome.
Ito po si Fritzie para sa Balitang Q.
Alright, crowd marshals, kindly please assist all our models to their respective
Kasama ko po ngayon si Mister June Delgado, ang organizer ng napakagandang event na ito. Ah, Mister June, personal niyo po bang kilala si Miss Leonora Aron Enriquez?
Opo, ah, personal po namin siyang kilala ah, at kaibigan po namin siya. Ah, kaya po namin uh, in-arrange po ito nung mabalitaan po namin siya ang kanyang pagpanaw. So, ito, yun po ang isang naging inspirasyon namin sa event na to.
Mm, no. Um, alam naman po natin na may tatlong anak na naulila, si Ginang Leonora na nagngangalang Marco, si Marian at saka si Lester.
Lester po.
Oo. Um, ano po ang ma, ma, ma- masasabi nyo sa kanila, maipapayo bilang wala na po silang magulang ngayon?
Opo, maipapayo po sa kanila, ah, Marco, Lester, Ian, ah, bali, pangalagaan nyo na lang ang natitira nyong mga kamag-anak tulad ng mga titas, tita, tito nyo. Ah, basically, ang event po namin is about cancer awareness. Ah, kasi po, ah, generally para sa atin po itong um, ang palatuntunan to para po sa ating ah, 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 kalusugan. So, dahil po kaibigan namin si Sister Aron, ah, ito na lang po ang aming mabibigay. Although ang ah, photography is, photography po is aming ah, hobby lang po. So, we were spending a lot of money just to have this hobby. We're, so sabi namin, why not, you know, spend it uh, some time for this cause. So, as a sign of sympathy po sa aming kaibigan na namayapa at sa may bahagi po rin namin yung aming mga biyaya sa sa namayapa nating kapatid, uh, inorganize po namin itong event na to.
Um, hindi naman po lingid sa ating kaalaman, ano, na napakarami na pong kababayan natin ang namatay dito sa do, sa bansang Qatar. Pero ano po yung biglang naisipan nyo na si kay Sister Leonora, nagawa gawa natin ng ganitong klase napakagandang event?
Una-una po is, uh, may isa po kasing model din na na ibang lahi po siya, pero siya po nagbigay sa atin ng uh, inspirasyon na to make it as a cancer awareness. Kasi po, uh, alam naman natin, marami na rin po nga na namatay dito sa Qatar na cancer din po ang, ang, uh, ang uh, kanilang uh, kaso. So, bukod sa libangan namin photoshoot, ang naisipan na rin namin gawin na as cancer awareness para maging aware na rin po lahat ng ating kababayan at iba pong lahi, meron po tayong ibang lahing uh, uh, participants to take care of our health. Uh, kasi sabi nga, health is wealth. So, ang, uh, ang nahihirapan po pag nawala po tayo or naging disabled po tayo sa mga anak natin. Whereas, in this case, yung kaibigan natin, ang, ang nahirapan ngayon, ang nag-a-adjust yung kanyang mga naulilang anak. So, yun po ang isang purpose po talaga na
Makikita po natin dito sa likod, ano, um, na yung mga professional na gamit po bilang isang photographer ay nandito. Um, saan po ba ito nakuha? Personal nyo po bang gamit ang mga ito? O...
Actually po, uh, isa po yan at uh, naging masaya po kami sa turnout. Uh, masaya po kami sa Suporta na ginawa ng ating mga kababayan. Actually po, ang mga gamit na yan is galing po mismo sa mga nag, nag-volunteer na may kakayanan po mag, uh, uh, mag-produce ng ganyan-ganyan mga gamit. Uh, kasama na rin po dyan ang iba't ibang grupo ng photographers dito sa Qatar. Ang nagkataon lang po ay uh, mas malapit sa atin si Leonora, kami po ang WARP. Uh, pero po ang ibang grupo po uh, ay sumuporta po. Nagpahiram rin po sila ng gamit at pati po ang mga members ng WARP at sila kanya-kanya rin po silang pahiram ng gamit at binuo po namin.
So makikita po natin na napakaraming dumagsa dito ano sa ganito sa event na ito. Um, ano po ang pakiramdam nyo na ang isang organi- organizer na kagaya nyo eh nakapag
Uh, wala po kami mapagsilan sa aming kasaya kasi po uh, more than expected po ang aming uh, ang uh, nakikita ngayon. Uh, may ibang lahi pa po na participate. Lahat po yan, uh, free po, volunteer po lahat. Ang professional natin mga models, free po, wala po silang talent fee. Ang ating makeup artist, pinagamit nila ang kanilang mga gamit na wala pong bayad. Ang ating pong venue, masaya rin po kami sa suporta na ginawad ng P T A, uh, uh, man, uh, management ng uh, Philippine School Doha. Uh, masaya po kami at pati po ang uh, mga umattend dito, sumuporta uh, at nagbigay ng kanilang pakikiramay. Masaya po kami sa naging turnout po ng ating event.
Maraming salamat po, Mister June. Um, Tintisigan po, nag-uulat para sa Balitang Q.
Thank you.
Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bandila ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala. Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bandila ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala.
Humigit kumulang one hundred fifty tao ang mga nakarating.
At six thousand three hundred ten riyals po ang nalikom sa ngayon.
Pinpitikan po,
Fritzie Peñalosa po, pa- para sa Balitang Q.
nag-uulat para sa Balitang Q.
Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala. Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala.